Nagpahayag ng pagbati si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa lahat ng mga bago at muling nahalal na punong barangay at S K official. Hinikayat ng Pangulo ang mga ito na maging tapat sa lahat ng oras. Payo ng Pangulo sa mga ito, unahin palagi ang kapakanan ng mamamayan na siyang dahilan kung bakit gustong magsilbi ng mga nahalal. Dagdag pa ng Pangulong Marcos, ang report sa kanya ni COMELEC Chair George Garcia ay naging maayos ang katatapos lamang na B S K E, kaya naman nagpasalamat ito sa mga tumulong. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Junior
Ngayon po ay nasaksihan natin ang isang matagumpay at mapayapang barangay election at sangguniang kabataang election. Ang report po sa akin ni Chairman George Garcia ng COMELEC, tapos na ang bilangan at naging maayos naman overall. Kaya salamat po sa lahat ng mga tumulong. Ngayon, binabati ko ang lahat ng mga bago at muling nahalal ng barangay at S K official.
Di ako lang palakas ng konti.
Napakahalaga po ng inyong papel sa ating lipunan. Isang panibagong pagkakataon na naman po ito upang makapagserbisyo sa mga Pilipino at sa ating bayan ng buong puso at higit pa sa abot ng ating makakaya. Maging tapat po tayo sa lahat ng oras. Lagi po nating unahin ang kapakanan ng sambayanan, sapagkat sila po ang dahilan kung bakit nais nating magsilbi sa bayan. Sa ating pagkakaisa at kolektibong pagsisikap, tiyak na maisusulong natin ang bagong Pilipinas kung saan ang bawat barangay ay mapayapa, masaya at maunlad. Kung saan ay nananaig ang pagkakaisa, pagkakaunawaan at kasaganahan. At kung saan ang bawat mamamayan ay taas noo bilang mga Pilipino. Mabuhay ang mga bagong opisyal ng barangay. Mabuhay ang ating mga kabataan ng Sangguniang Kabataan. Mabuhay ang bagong Pilipinas.
Yan si Pangulong uh, Bongbong Marcos. Una nang binigyang diin ng Presidente ang kahalagahan ng barangay officials na niya siyang kaharap ng mga tao sa araw-araw. Kasama niyo sa R M N Manila para sa twenty twenty-three Bantay Balota B S K E Coverage, Radyoman Rea Mamogay, Tatak R M N.
Marami.